Ay, ito yung laman niya. Ay, parang hindi ko kaya kainin. <laughs> One, two, three. Tikman na natin itong sundot kulangot na binili natin sa Baguio. So, ayan. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6 na laman. Yan, 6 na laman yung laman niya. Ano kayang ano nito, laman niya, yung sundot kulangot? Tignan natin yan. Lang. Okay, ang hirap niyang buksan, mga Marites, ah. Ay, mga apo, ah. Hirap niyang palang buksan nga. Nakikiano ko siya. Ganyan. Ay, ganyan pala siya. Wait lang. Ay, ganito pala itsura niya. Bakit ganyan? Parang na-dislocate, dislocate. Akala ko prutas siya. Prutas ba to? Ano to? Prutas to? Prutas ba to? Comment down below. Pero bakit parang magkahiwalay siya tas dinikit lang siya? Sige, awa. Yan oh. Ganyan siya. Parang na-spill-spill na siya. Tignan natin ang laman niya. Ano ba ito buksan? First time ko lang kakain nito. Pero ang alam ko dati nakatikim na ako ganito. Pero ano, feeling ko first time ko pa rin. Nakalimutan ko na kung nakakain ako nito or hindi pa. Ay, ganyan pala siya. Yan pala siya, oh. Oh, buksan natin. Lah, ano yun? Walang laman. Ay, ito. Itong laman niya. Yan siya, mga apo. Itong laman pala ng sundot kulangot. As in, parang kulangot lang talaga siya. Nasa isang side lang siya. <laughs> So, ganyan. And, yan, tingnan natin. Kukulangutin natin siya. Dapat kamay nga eh, para mas ano. Pero hindi na. Ay, grabe, parang hindi ko kaya kainin. <laughs> Natikman niyo na to. Ay, bakit ganun? Parang tutuli. <laughs> Tikman mo. <laughs> Wait lang, parang hindi ko kaya tikman to. Okay, sige. Tikman ko na lang para sure. Yan. One, two, three. Ang sarap! Ang sarap pala! <laughs> Para siyang pulutipot. Aba, yung parang ginaganyan siya, oh, yung nilalagay sa stick, aba. Yung pagbata kayong dating nilalagay sa stick, ay, na iniikot-ikot na ganyan, oh. Di ba? Sa stick na ginaganyan-ganyan. Kalasa niya pala yun. Yan siya, mga apo. Masarap niya pala. Kanina, nagdidiri-diri pa ako, arte-arte pa. Sarap naman pala nitong sundot kulangot. Kala ko kasi lasang kulangot siya. <laughs> Kaya magbukas pa tayo. Ang sarap pala nito. Another one. Ipa-fast forward ko na lang.
Kita.
So, ito yung second one natin. Dumikit siya, matigas na siya. Ito na yung ano, yung tumigas na kulangot. Yan, ang sarap niya. Okay, kainin na natin. Ang sarap. Yummy. Sarap pala nito, kayang-kaya ko itong ubusin, ah. Okay na.